Okay, good morning, mga guys. Nandito naman po tayo magpaparamdam sa umagang ito. Maraming salamat sa lahat ng mga suki sa umagang ito na naman bumili ng aking pandesal. Ang aking page ay Mahirap na Vlogger po. Paki-support at paki-share po. Kumomenta po kayo dyan, mga guys. At talaga, talaga ako ay nagbablog sa tuwing ako ay makatapos ng aking pagtitinda ng pandesal talaga, mga guys. Kaya laging busy, mga guys, sa aking paghahanap buhay sa araw-araw, mga guys. Kaya mga guys, support pa. Dito tayo sa simbahan, Concepcion ito. Pauwi na dahil ako'y tapos na. Tayo sa palengke. Palengke. Malapit na tayo umuwi sa aming lugar sa April pa. Basta April, wala pang petsang nakatakda. Ako umuwi na, mga guys. Ayan, mga guys, ang aking mga dinadaanan dito sa loob ng palengke na ito. Shout out sa mga mais. Ayan, mga tikwi-tikwi. Shout out sa inyo, mga guys. Ayan, mga nagtitinda na mga nagsakripisyo na mabuhay. Shout out sa mga taga rito. Simbahan ito. Pasensya na kung sakaling ako, you know. Shout out din sa naghahanap buhay na ito. Ayan, mga guys. Shout out sa inyo, mga guys. Mga guys. Ayan. Lagi kong hinihingi sa inyo, mag-comment na kayo. Shout out sa mga Jollibee niyan. Kumakain. Dahil tayo ay magre-remit na tayo ng pinagbintang pandesal. Ayan, mga kalaban na yan, dumami na. Kahit saan ang mga kanto, mayroon na. Kaya ako'y humina sa aking paghahanap buhay na kalaban ng mga pandesal na malunggay. Sa akin hindi malunggay. Kaya mas pabor sila kasi dahil mainit ang kanilang tinitinda. Sa akin, hindi man talaga mainit dahil wala nga akong ano, pugon. Sila may pugon. Kaya ang aking tinda, nandito lang sa estero, walang pugon. Shout out sa iyo. Ayan. Kaya mga ka-guys, ang aking paghahanap buhay talagang tinitiis na lang na sumikap para kumita kahit pakunti-kunti para makatipon para sa pamilya sa aking pag-uwi. Yan, mga guys, ang aking tinitipunan ngayon. Papadala ko dahil natipon ko na ang Lunes hanggang linggong ito, may papadala na natin sa ating pamilya na inaasahan para sa atin na kanilang panggastusin sa araw-araw na mga pang Kain-kain ng pambiling ulam. Ayan, mga guys. Ang aking mga pagsisakripisyo at pinagtitipunan din para sa pag-aaral ng aking mga anak ngayong pasukan na darating na ito dahil may kilo college na to. College, magki-criminology daw, mga guys. Kaya mga guys, kaya naabutan ako ng mga tanghali dahil para mapaubos ko lang ang aking tinda. Kaya mga guys, huwag po natin kalimutan mag-subscribe at mag-share sa aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger, mga guys. Kaya nagsasacrifice para sa pamilya. Ayan ang aking laging ginagawa sa araw-araw. Kahit na madaling araw, gigising na. Shout out sa iyo. Shout out. Yan, pasensya na kung magulo ang aking ano, itong pagba-vlog kasi ako ay nakabike. Mga guys. Dito tayo sa bakery kabila. Pag Linggo, naghahanap tayong ibang makuhaan na tinapay kasi wala kaming gawa. Kaya, ayan, ang ginagawa ko, mag-sideline sa iba kasi Linggo, alangan matulog tayo na wala namang kita. Kailangan lagi sa araw-araw kumita para ano, ayan mga guys, tingnan natin. Ayan. Hey! Yan na. Yan, maraming mga ano dyan, ano kaya ang mga pinag-ano nila dyan? Maraming mga taong mga naglilinya para sa kanilang ano, mga anong financial na makukuha. Shout out sa mga nagsasakripisyo dito. Shout out sa iyo. Ayan, mga guys. Tapos na tayo. Hello, shout out sa iyo. Ayan, mga guys, abutan natin ang vlog. Ang mga haba-haba na kung anong bibigay doon, hindi natin alam. Siyempre, dahil mag-eleksyon na naman, kaya ganyan naman tayo, guys. Shout out sa iyo. Maraming salamat. Ayan ang aking mga kinukuha ng pandesal. Yan. Yan. Shout out sa may-ari nito, wala nang pandesal, mga guys. Maraming salamat sa lahat ng mga nagsusuporta sa aking YouTube, mga nag-share. Mga guys, kalimutan natin ang YouTube natin, Mahirap na Vlogger, mga guys. Ay, magbibenta rin ng mangga na. Shout out sa inyo. Shout out sa YouTube natin, Mahirap na Vlogger. Maraming salamat. Yan, eskinita, mga guys. Thank you, thank you. Good morning sa inyo po. Maraming salamat.